So, what's up mga kapare ko? Good morning, good morning. Ayan, for today's video guys. So, ano tayo guys? Um, day five. So, andito na sila. Start ulit tayo sa ating ano. So, ngayong araw guys ay magpuposte na tayo ano. Habang maaga pa, habang kasi tuwing hapon umuulan, mahirap magbuhos sa hapon na kasi maulan na. So, sana hindi tayo ulanin tulad ng nangyari dalawang araw na guys na umuulan dito tuwing hapon. Sana makapagbuhos tayo ng maayos. So ito guys, uh, magpuposte tayo. Ayan, uh, siyam na poste yan. Oh, mag-hi ka na muna. Hindi ka man lang mag-hi sa viewers natin. Ayan. <laughs> Hi viewers. Ayan. Siyempre andito si Ricky. Mag-hi ka naman Ricky dyan. Ayan, si Ricky Boy. Naglilinis siya dahil napako po yan kahapon. Nililinis niya yung uh, paligid at napako siya dyan kahapon. So buti na lang hindi namaga yung paa niya. Makalawang pa naman. So yan guys, let's go. So yan guys, may mga poste na tayo ano. So ito po yung proseso kung paano mag-sintro, uh, magpaganda, magpatuwid ng poste. Yan. Yan, seryoso po si engineer. Yan po ang ating engineer. Ayan o. So kailangan may mga hulog-hulog silang nalalaman. Yan, ihulog mo na yan. So ayan nga mga pare ko, uh, kakatapos lang nating magbuhos. Ayan, nabuhusan na natin yung siyam na haligi na yan. Ayan, paikot yan. Siyam, siyam yung haligi na yan. Ayun. So ngayon ay uh, naglalagay naman tayo ng graba sa dadaanan ng hollow blocks. Ayan o. So ayan guys, ang gagawin nila. Lalagay naman tayo ng hollow blocks.
So what's up mga kaparekoy for today's video guys. So pang six days na natin ngayon sa ating uh, uh, update sa ating bahay sa paggagawa. Ayan. So kararating lang ng ating mga engineers. So start agad sila oh. Ayan. So ngayon pare ko, uh, kahapon uh, hapon na, nag-overtime nga sila kahapon. So nagpalitada na tayo ng hollow blocks. So ngayon yan yung gagawin natin. Palitadahan na natin yan. So ayan mga pare ko, isang araw na naman ang ating natapos, ang lumipas. So syempre ito yung pang-anim na araw natin ano. So time check guys, uh, four ten p m So abaho na syempre tayo. At syempre today, syempre ngayon ang sweldo ng ating mga engineer. Ayan, syempre. Ayan, hindi pa siya tapos. Uh, pifinishing pa yan oh. So ngayon ang sweldo guys. So mapahinga tayo guys ng isang araw ano, day off. Wow, day off kasi mayroong uh, may gawa bukas. So palipas tayo ng isang araw. So ang resume natin guys ay nineteen. Ayan, August nineteen na tayo magbabalik. Pero bago muna yan guys, syempre unang-una guys, maraming maraming salamat po sa ating um, sponsor kay Ma'am, kay Ma'am at kay Sir or S N F Electrical Services Incorporated. Ayan po, maraming maraming salamat po sa iyong munting pabahay. Ayan, siyempre sa amin dito. So ayun nga mga pare ko, pasweldo na tayo kasi day off na. So sweldo day ngayon. Oh, Alan. Hinax na nga five hundred na malutong. Ayan, ayan.
Ayos.
Yes, so five hundred. Ricky Boy, lapit. Siyempre dalawang, dalawang libo sa kanya.
Wagayway mo. Ayos na.
Yan. Siyempre kay Mason. Yan oh. <laughs> At siyempre kay Mason, three thousand.
Ayun na, namimigay ng
So, ayos.
ayos.
<laughs> So, day off muna kami guys. Yan. So for today's video guys, day off muna daw ang mga person. Pahinga muna tayo. So, ayun. So, ano muna tayo ng mga materyales kasi naubusan tayo ng materyales.
Huli mo kay Jamsi.
Ayun, let's go and bye-bye.